Hi guys! Dr. J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Maganda yung topic natin, stroke. So medyo controversial yan. Medyo marami nag-stroke ngayon. So particularly, pag-usapan natin ang intracerebral hemorrhage. O ito yung stroke na pumuputok yung ugat. Dalawang klase yan. May pumuputok, may nagbabara. So doon tayo sa pumuputok na ugat pag nag-stroke. And did you know na 25% ng stroke ay usually intracerebral hemorrhage? So pumuputok yung ugat. And number two, preventable siya. So pwede siyang hindi mangyari basta well-informed ka at may regular consultation. And third, may mga risk factors po na dapat nating ma-address para ito ay mapababa natin na hindi tayo mag-stroke. So marami tayong patients ngayon nagpapa-check up. It's because yung kapitbahay nila nag-stroke, yung kabatch nila, yung kasing edad nila, yung katrabaho nila, ka-office nila, yung nag-stroke na lang biglaan. And yung iba naman, napanood nila sa TV. May mga personalities tayo na nagkaroon, nag-suffer ng isang stroke. Particularly nga yung pagputok ng ugat o yung intracerebral hemorrhage. So alam nyo na preventable siya. So ano ba yung tatlong bagay na pwede natin gawin para hindi paulit kung ikaw nag-stroke na o pwedeng hindi mangyari sa iyo? So number one, ina-address natin ay regular exercise. May pag-aaral po na ang paggawa ng regular exercise at least 30 minutes in a day, 5 times a week. So that is 150 minutes. Walking lang po, pwede na. Bumababa ang incidence ng stroke. So malaking bagay yon. Imagine mo, maglalakad ka lang ng 30 minutes, hindi ka na mag-stroke basta-basta. So, madali siyang gawin, di ba? 30 minutes lang. Kung kaya nyo ng 45 minutes to 1 hour, why not? Mas maganda po yon. Second, may mga risk factor po tulad ng smoking at high cholesterol. So, may relationship din po ang smoking at high cholesterol. Kasi yung ugat ay nagiging mas malambot at mabilis pumutok. So, kapag nangyari po yon, chances are, magkakaroon kayo ng rupture ng blood vessel ninyo, leading to intracerebral hemorrhage. So, may mga link po ang cigarette smoking at high cholesterol sa intracerebral hemorrhage. So, iiwasan po natin. Dapat, smoker ka, bawasan na. Kung maaari nga, matigil na. And second, yung cholesterol mo, andun tayo sa normal levels ng bad cholesterol, yung LDL. Yung tinatawag natin sa video natin, paano matatandaan na blood bad cholesterol, LDL, lechon de leche. So, bawal yung samgyup. And third, syempre, para maiwasan ay Smoking kanina, pinag-usapan natin, tsaka cholesterol. Ang next naman ay control ng blood pressure. So, paano ba natin mapapababa ang blood pressure? Dapat ang BP natin ay hindi tataas ng 180 systolic at 120 diastolic. So, 180 over 120, nako, medyo delikado na po yun. Malapit-lapit na yan. Baka hindi kayanin ng ugat ninyo at mag-develop kayo ng stroke. Okay? So, hindi dapat tumaas ang BP niyo ng 180 over 120. And regular na pag-inom ng medications at ang goal natin, kahit ano pang edad ninyo, less than 140 ang BP dapat. Iba kasi, Dok, 150 kasi may edad na ako, okay na to, wala akong nararamdaman. So, hindi po ganon. So, dapat we aim for less than 140 over 90. At dapat nga, 130 over 80. So, yun po yung gusto natin na blood pressure natin para maiwasan ang intracerebral hemorrhage stroke. So, I hope everything is clear. Malinaw lahat. Kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.